Sa unang bungad, makikita nyo po to.
Sabit-sabit.
Yung sabit-sabit. Ano po yan? Ah, fiesta po dito, fiesta. Yan po. Yan yung kanilang C R. Unang-una nasa labas. Oh. So, ayan na yung pagpasok. Yan po yung makikita nyo. Makulay. Ito yung kanilang kusina. <laughs> Yan. At ito po yung kanilang lutuan. So, ayan po yung kanilang... Ito po yung bahay ni Bunini. Bahay-bahayan niya lang po yan. Kasi yung bahay niya nandun sa ibang barangay. O, ayan na po yung bahay. Ito, napakaganda ng pinto. Ito po talaga yung nagdala. Ito po yung nagdala sa kanyang bahay. Yung pinto po. Inaarbor ko na nga po yung pinto niya. Magkano pagawa ng pinto ni? seven five po, di ba? Saan ka pa? seven five. Ganda ng bahay, ayan ah. Yan po talaga nagdadala sa bahay niya yung mga sabit-sabit. Ayan. O, see? Ito po ang kanilang lamesa. Kahoy po lahat yan. Made in kahoy. Ito po yung kanyang kwarto. Yan. Ang ganda ng astig ng ano niya, no? Astig ng pinto. Yan. Ito po yung lock. May doorknob po siya. Kaso hindi po gumagana. Kaya meron <laughs> padlock. Tapos yung susi po, nandito lang. Kaya kung gusto may kunin, nandito lang sa taas. Yan. <laughs> Nila iniwan yung susi. Ayan na po yung kanyang bahay-bahayan. Hindi pa raw kasi tapos to. O, see? So, yan po yan. Titingnan natin sa may labas. O, di ba? Maganda po yan pag naayos na, oh. Tara!
Kinabukasan po, nilinis ko siya ng konti lang naman. Medyo linis konti. Ayan. So, ganyan na po siya. Inayos ko siya. Inalis ko po yung mga sabit-sabit. Kaya kung makikita nyo po is konti lang talaga yung ipinagbago. At least luminis kahit papano, di ba? Maganda po kasing tingnan kapag organize yung bahay kahit simple lang, o di po ba? Hindi ko na po inopen yung kanyang kwarto kasi nandyan siya. Tsaka dyan ko nilagay yung mga <laughs> nakakalat. <laughs> Doon ko nilagay sa kwarto niya, sa ilalim ng bed niya yung mga nakasabit-sabit. Pansinin ninyo, wala na siyang masyadong kalat. Yan, tapos ginamasan ko rin yung labas. Medyo sinipag lang naman po ako ng konti. Ayaw ko kasi yung tanawin ko eh medyo magulo. Ayan, kaya hindi pa naman tapos yan. Aayusin ko pa talaga yan. Kaya dinamay ko na rin tong garahean. Babush!